Pwede nang bumili at pwede nang magpa-reserve ng bagong Yamaha Aerox 155 version 3 dahil available na po yan sa mga kasa. Kung dyan sa lugar ninyo ay wala ka pang nakikitang Aerox 155 version 3, yan, pwede na kayong magpa-reserve. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 rason kung bakit dapat mong bilhin ang Yamaha Aerox 155 version 3 ngayong 2025. Kaya kung isa ka sa nagbabalak bumili o mag-upgrade ng motor, para sa iyo ang video na ito. Ang Yamaha Aerox 155 ang isa sa pinakasikat na scooter dito sa Pilipinas dahil sa pagiging sporty, astig at performance na talagang hindi ka bibitinin para sa isang low displacement na scooter. Pero isa talaga sa pinagmamalaki ng Yamaha dito ang magandang handling, ang performance at syempre ang forma. Dahilan kung bakit ang daming tumatangkilik sa motor na ito mula pa noon pa man. Unang dahilan kung bakit dapat mong bilhin itong Yamaha Aerox 155 version 3 ay upgraded na ang mga preno nito. Pareho nang naka-disc brake ang preno nito sa harapan at sa likuran. Yung version 2 kasi, kung matatandaan natin, naka-drum brake lang ang likurang preno. Anyway, meron tayong dalawang variant pa rin, ang standard at ang SP variant. Itong SP variant, meron pa rin itong ABS o anti-lock braking system ha. Meron pa ngang dinagdag na safety features para sa SP variant, yun ay ang HSTC o Honda Selectable Torque Control. Pangalawang dahilan, ang mga ilaw nito ay LED din lahat, kaya mas matipid na sa baterya, mas maliwanag at mas visible tayo sa kalsada. At bukod pa doon, yung headlight nito ay naka-LED projector light na, kaya mas maliwanag ang buga at mas pinaangas ang forma ng kanyang headlight o yung kanyang lighting system. Talaga mas agresibo na itong tingnan ngayon. Pangatlong dahilan para dito sa SP variant, kung gusto mong ma-experience ang kakaibang pinagmamalaki ng Yamaha ngayon, ang Turbo Sensation, dahil dito sa kanilang Yamaha Electronic CVT, isa din yan sa magandang reason para bilhin mo ito kung gusto mo yung mas mahal na version itong SP variant. Dahil nga meron na itong Yamaha Electronic CVT kung saan meron itong shift na tatlong level na kapag ka pinindot mo, mas lalakas o magkakaroon ng extra power para ito merong cambio. At yung kanyang meter panel ay naka TFT display, so mas astig itong tingnan. Pangapat na dahilan, syempre napakaganda ng handling ng Yamaha Aerox 155 dahil na rin sa malalapad nitong mga gulong. Ang sukat ng kanyang gulong sa harapan ay 110 by 80 by 14, sa likod ay 140 by 70 by 14. Kaya naman pagdating sa mga cornering, hindi ka mahihirapan sa motor na ito. Napakadaling iliko-liko dahil sa magandang handling nito. Panglimang dahilan, ito naman ay para sa SP variant, mas upgraded na yung kanyang suspension. Meron na itong sub-tank sa likuran, kaya mas maganda ng performance sa kanyang suspension at mas pinatabaan din yung kanyang telescopic fork sa harapan. Pang-anim na dahilan, nandun pa rin yung pagiging matipid nito sa gasolina. Kumukonsumo lang din ito ng up to 40 to 45 km per liter, kaya pwedeng pwede talaga pang araw-araw ang motor na ito. At meron itong malaking fuel capacity na 5.5 liters.
Ang pitong dahilan, hindi ka mabibitin sa performance nito dahil ito ay 155cc, liquid cooled, 4-stroke, 4 valves at meron itong tinatawag na VVA o Variable Valve Actuation. Ang maximum power nito ay 15.2 horsepower at 8,000 RPM with a maximum torque of 14.2 Nm at 6,500 RPM. Kaya nitong tumop speed ng hanggang 125 kph. Pangwalong dahilan, syempre napaka-porma ng kanyang disenyo. Walang tapon, wala ka nang kailangan baguhin. Kahit nga stock lang ito, kahit hindi mo na i-upgrade ang kung ano-anong pyesa, okay na okay na to, gas and go ka na lang. Hindi mo na kailangan gumastos pa para sa mga accessories dahil sa stock nito, napakaganda na. Ang siyam na dahilan, perfect sa mga average height dahil 790 mm lang. Hindi kayo mahihirapang itukod-tukod ang paa nyo dahil mababa lang ang seat height at very lightweight lang din dahil 125 kilos lang at meron itong mataas na ground clearance sa 145 mm. Ang 10 dahilan, affordable pa rin ang presyo para dito sa standard version dahil nagkakahalaga lang ito ng 125,900 pesos. Kaya kung gusto mo ng astig at maporma pero hindi mo afford ang SP version, dito ka na lang sa standard version dahil affordable pa rin ang kanyang presyo. At yan ang 10 dahilan para bumili ka ng bagong Yamaha Aerox 155.